Hello everybody! Welcome back sa aking YouTube channel. So yun guys, for today's video ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang mga benefits ng barley at kung paano nga ba natin ito inumin. It helps improve the immune system, fight cancer cells, remove toxics, promotes bones and dental health, prevents anemia, normalize blood sugar, reduces harmful cholesterols, and many more. So ayan guys, yung mga benefits at kung paano nga ba ito inumin, narito po. So ito guys, ganito ang itsura ng barley grass powder. Siya, ayan siya. At meron siyang sampung pakete. Ayan. So ilalabas natin para makita nyo. So ganyan po ang itsura niya. three gramo po siya guys. Ayan, ganyan. three grams. Then, ganyan siya. Ang karton niya ganyan guys. Yung palagi ko iniinom tuwing umaga. Yan. Then, pagkatapos niyan guys, kukuha tayo ng baso. So, ayan siya. So, bale dalawang baso na ang aking titimplahin dahil dalawa kaming iinom. So, habang nagpapainit tayo ng tubig, ilalagay natin ang barley. So, ganyan. Sa isang pakete, isang tasa rin. So, ayan guys. Ayan, nilagay ko na. Then, ito pang isa. Ilalagay rin natin yan. Yan. Ganyan ang itsura ng barley guys. Pinong-pino siya. Yan. Masarap tong inumin pagka wala pang laman ang sikmura mo, ang tiyan mo. Tuwing umaga. Yan. Tuwing umaga ko yan guys. Iniinom. So, ayan yan. Nalagay na natin. Then, yan. Flex muna <laughs> natin ang barley. Yan. Habang naghihintay ng mainit na tubig. Then, after that, kumulo na yung Tubig natin, ilalagay na po natin yung mainit na tubig. So, ganyan lang. Yan. Then, pagkatapos nyan, hahaluin po natin yan guys. Then, hintayin lang natin na lumamig or yung kaya nyong inumin na init, pwede na natin inumin yan. So, ang lasa nito guys, sa una, medyo parang mabuba, mabuhangin, parang ganon. Yan. Yan, inumin na natin. Yan, kagising ko lang at yan na nga, iinom na nga tayo ng barley. So, isang diretso ko lang iniinom yan o dalawa dahil hindi ko masyadong nai-straight. So, kayo guys, kayo na pong bahala. Yan, straight nyo lang inumin yan guys. Yan. Masarap naman yan. At nakakalinis talaga ng katawan natin. Yan. Then, so ito yung ano ko na, pangalawa na ulit. Hmm. Yan. Parang tumaba yata ako dyan. Hindi, sa picture lang yan. So, ayan guys, sana may natutunan po tayo.
At sana nakatulong po ang video na ito sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, Zaiveeyh Shy, at pakiclick na rin po ang notification bell para po palagi po tayong updated every time na gagawa po tayo ng bagong video.